Para naman! Hey! Narito na, Senator Bong Go! Go, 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 Bong Go! Oh, magsushoot yan! Tignan natin! Ang three-point man ng Senado. Hindi na? Ay, nako. May, may tama pala. Uli, palakpakan ng Senator Bong Go! Go, Bong Go! Go, Bong Go! Go, Bong Go! Go, Bong Go! At siyempre kasama ni Senator Bong Go ang kanyang mga kaibigan. Narito po, Senator Attorney, let me be the one, Jimmy Bondoc! At ang kanyang best friend, Senator Phillip Salvador! Alright! Alright, upo na tayo, upo muna tayo. Upo ng konti. Okay, ma'am, mamaya na po. Mga kagawad, mamaya na po. Okay. Pakinggan po natin, Senator Bong Go. Let's all welcome again, Senator Kuya Bong Go!
Magandang ah, umaga po sa inyo lahat, ah, mga kababayan ko. No, mabonggo ka, ako pa may kasalanan. Ah, I love you, ma'am. Anyway, mga kababayan ko rito sa Barangay two, two one eight. Mali yung nasulat mo, two zero four ang sinulat. Ah, okay. Ang nasunugan sa two one eight. Ngayon po, kanina pinapa-basketball ako. Kaya lang ah, hindi ako makashoot dahil alam nyo, galing pa po ako sa ospital ah, kahapon. Pero lumabas po ako kasi nakaschedule po kayo rito at meron pong dalawang nasunugan pa sa dalawang barangay, sa barangay, saan yun? Ha? Check mo. Barangay one oh six at saka dyan sa Santa Mesa. Ah, nalulungkot nga po ako na meron pong namatay, nakikiramay po ako doon sa nadalaw-, dalawang namatay sa pamilya. At, ah, sa inyo rito, wala naman pong nasaktan. Tandaan niyo po, magtulungan lang tayo. Ang gamit na bibili, ang damit na lalabhan.
Ang pera kikitain, pero yung pera kikitain na hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Kaya magtulungan na po tayo at huwag ho kayo mawala ng pag-asa. Kaya po ako narito ngayon, sa totoo lamang po, ah, lumabas talaga ako sadya ng ospital. May mga ginawa sa akin, hindi, hindi pa tinatanggal to. Dahil ah, gusto ko maka, makabisita kaagad doon sa mga nasunugan. Dahil noong panahon ng kampanya, hindi po kami nakakaikot dahil bawal po. Kaya bumalik po kaagad ako dito sa inyo, makatulong man lang po at makapag-iwan ng konting ngiti sa inyong mga mukha po. Masaya na po ako na makita kong masaya kayo. Alam nyo, tandaan natin mga kababayan ko, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Ang bilis ng buhay, hindi natin alam kung kailan tayo mawawala sa mundong ito. Kung ano yung kabutihan na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon. Dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Kaya ako po, magtataka kayo, tapos ng eleksyon, nandito pa rin po ako. Eh, alam nyo, pagkatapos ng proklamasyon ko noong two thousand nineteen, pumunta ako sa nasunugan sa Caloocan. Nung Sabado, after my proclamation, pumunta kagad ako sa Barangay one one eight at sa Barangay one two three dito po sa Maynila, sa mga nasunugan. Masaya po ako dahil kahit na nasunugan sila, sumisigaw at nag-, masaya pa rin po sila. Kaya sabi ko, huwag ko kayo mawala ng pag-asa, magtulungan lang po tayo. Importante buhay po tayo, mga kababayan ko. At ngayon po, nandito kami para makapagbigay po ng, ah, tulong, ah, sa inyo. Kung ano po yung matatanggap ninyong tulong, bilhin nyo na po ng, ah, mga gamit sa inyong, ah, bahay ngayong araw, mamayang hapon. Gamitin nyo po sa tama. Ngayon, papasalamat po ako sa inyo. Huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Kanina may lumapit, nagpapasalamat. Huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ako po ay isang Bisaya, probinsyano, Batanggenyong Bisaya na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo sa inyo. Maraming maraming salamat po. Salamat po. Hindi hindi po masasayang ang tiwalang binigay niyo. Magtatrabaho po ako sa inyo. Unang sipag, sipag, pagmamalasakit po at serbisyo po ang pwede kong ialay sa inyo, mga kababayan ko. Salamat po sa inyo. Salamat po sa inyong tiwala.
Salamat. Unang-una, gusto ko rin pong pasalamatan ang ating mga barangay officials na tumulong po dito, no? Ang ating uh, barangay captain Arnold uh, Del Rio, palakpakan po natin. Ang ating kagawad Marinette Yumol, palakpakan po natin. Kagawad Annalisa Gonzales, palakpakan po natin. Kagawad Nestor Encinas, palakpakan po natin. Secretary Abelina Ross, palakpakan po natin. Ang ating po mga barangay captains po, host barangay, salamat po sa pagpagamit dito po sa inyong uh, covered court, uh, Barangay Captain Gail Villaruel, palakpakan po natin. Salamat po. Ah, isisingit ko na lang po. Isa po, i, i, ako po ay isa sa mga author at co-sponsor ng Ligtas Pinoy Centers Act. Ito pong batas na ito, maglalagay po ng mga evacuation center sa mga syudad at munisipyo. Alam niyo, napakahalaga po ng isang evacuation center. Kaysa gamitin yung mga proyek, pera sa proyektong walang silbi sa bayan, dapat gamitin dito sa mga evacuation center. Para tuwing may nasusunugan, may nababahaan, meron po kayong komportableng pagpapahingahan. Kaysa naman nandoon lang kayo sa gym, sa, naantala pa yung eskwelahan, di ba nagagamit? May maayos, may comfort room at hindi magkasakit yung mga bata. Yan po'y batas na isinulong po natin bilang isa sa mga author at co-sponsor ng batas na yan. Man, Evacuation Center, Ligtas Pinoy Centers Act po na isinulong po natin. Tulad nito, dapat po maraming mga ganitong uh, gym dito, kaya lang kulang kayo sa propriedad. I mean sa lupa. Lupa ang kailangan po, no? Pero yan po, para sa akin, importante po itong evacuation center. And gusto ko rin pong pasalamatan ang ating mga barangay captain sa inyong suporta, tulong. Asahan niyo po, ako po'y patuloy rin pong susuporta sa ating mga barangay officials. Isusulong ko rin po yung uh, inyong pagpapalawak pa ng inyong kakayahan, ng inyong termino na makapaglingkod. Isa lang po ang pakiusap ko sa mga barangay officials, huwag pong pabayaan yung mga kababayan nating mahihirap po. Dapat bukas ang tanggapan ninyo tuwing may nasusunugan, tuwing nag, merong nagkakasakit. Gusto ko rin pong pasalamatan si Kapitan Hector C. ng Barangay two zero six. Palakpakan po natin. Kapitan Louis de la Cruz ng Barangay two one five. Kagawad Ervin Lam ng two zero four. Kapitan Vincent Nuque ng Barangay two one one. Kapitan Bernie Dionisio ng Barangay two one two, Zone nineteen. At S K Chairman Christine Sambal ng Barangay uh, twenty-eight. At uh, salamat rin po si Engineer Wenson Reyes ng N C R West Sector, sa ating mga pulis na nandiyan po sa labas, headed by Police Captain Jesse Escalo, ating uh, Missus Rosita Del Rio, Kapit, uh, Missus po ni Kapitan, and ang ating, uh, nandito rin po ang ating bagong uh, congressman ng One Tahanan Party List, no? Si Congressman uh, Attorney Nat uh, Oducado, palakpakan po natin.
Ang kanyang isusulong po, salamat uh, sa inyong suporta sa One Tahanan. Ang kanyang isusulong po ay yung uh, mga housing program po, no? Yan po, kaya ini- naimbitahan ko siya rito dahil yan po ang kanilang advokasya, magkaroon po ng maayos na housing program po ang uh, gobyerno po. One Tahanan Party List po. Andito rin po si Jade Hamolod, ang uh, nominee po. Salamat rin po sa inyong tulong sa Malasakit at Bayanihan Party List. Nandito po ang second nominee. Ayan po, si Action Agad, Jade uh, Hamolod. At uh, pangalawa, gusto ko rin po magpasalamat sa inyong suporta at tulong sa Duterte. Nandito po ang aking uh, mga kasamahan, ang aking mga best friend, mga kaibigan ko po. Kasama ko po sa noon pa, sa panahon po ni Pangulong Duterte nung tumatakbo pa siya hanggang ngayon, andyan dyan po sila. At nandito po sila kahit natapos ng eleksyon. Nandito po sila dahil gusto rin po nilang magpasalamat sa inyo sa sampung milyong botong binigay niyo po sa kanilang dalawa. Nandito po si Mister Epektibo, Phillip Salvador! Nandito rin po ang boses ng bayan, Attorney Jimmy Bondoc! Salamat po sa inyong uh, suporta at tiwala sa kanila. Hindi po, alam niyo, hindi po matutumbasan yung tiwalang binigay niyo po rin sa kanila. Isipin niyo, naka ten million votes po bilang first time candidate. Malaking tiwala po ang binigay niyo po sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa Duterte na candidates po. Ngayon, ako naman, uh, sino dito mga taga Mindanao? Mga mayong hapon, bay, may buntag. Sino mga taga Visayas? Ayo. Sino mga Bulanon? Ma- uh, Ilonggo? Ah, lente, mga parente ko ba niya eh? Mga pinsan, pinsan tayo. Lahat ng Ilonggo, pinsan ko. Dahil ang tawag sa inyo, Ilonggo. Ang pangalan ko, Bong Go. Pinsan. At saka, uh, sa mga taga Luzon, sino mga taga Luzon? N C R dito? Uh, Ilocano, naimbag nga mali, maray na aga sa inyong lahat. Maraming salamat. Tandaan natin, tapos ng eleksyon. Ang, ang importante rito, balik tayo sa trabaho, magtulungan tayo, lahat tayo ay Pilipino, magkakapatid tayo. Kahit saan tayo nakatira, saan tayo nanggaling, ano man ang ating relihiyon, Pilipino po tayo, magmahalan po tayo sa kapwa nating Pilipino. Salamat po. Meron lang po akong dalang konting tulong sa inyo, mga kababayan ko. May dala po akong uh, mga pagkain, uh, mga grocery, at uh, may dala rin po akong mga bola sa inyo. Yung pasensyahan nyo na, walang hangin yung bola. Okay lang?
May vulcanizing ba kayo rito? Oh, pero kung nagmamadali kayo, pwede niyong lapitan si Phillip Salvador. Marami po siyang hangin sa tiyan niya. Minsan, tumutunog yung pantalon niya. Magkasama kami parati niyan, umiikot. Tumutunog yung pantalon niya. Tapos, pag nagreklamo ako, sabi ko, wag naman dito, partner. Sabi niya, hindi wag mong amoyin, nakikiamoy ka lang. Eh, pinapatawad ko na po. Alam niyo si Philip, seventy-one years old na po yan. Pero, may asim pa yan. Totoo yun, magkasama kami halos araw-araw. Pag pinapawisan siya, naamoy ko. May asim talaga. Pero mabango.
Tignan nyo lang kung may asim o mabango. Halika kayo, yakap kayo. Halika dito.
Oo nga. Kasi binilihan ko siya ng tawas. <laughs> Ikaw talaga. Anyway, meron na po akong dalang mga pagkain, burger po para sa inyo. At uh, meron rin pong uh, uh, mga vitamins at uh, iba pa, mga kababayan ko. So, uh, sana po ay makatulong po ito sa inyo. At uh, tandaan po natin, ako po bilang chairman ng Committee on Health sa Senado, tatlo po ang aking naging prioridad, di ba? Malasakit Center, Super Health Center at Regional Specialty Center. Magkakaiba po yung tatlong yon. Malasakit Center, one-stop shop. Batas na po yan. Meron kayong Malasakit Center dito po sa Maynila, marami. Punta kayo ng Tondo, meron. Punta kayo ng Jose Reyes, meron. Punta kayo ng P G H, meron. Punta kayo ng Fabella, mga buntis, meron din po. So yan po. Saan pa? O Tondo Gen, meron din po. So marami pong Malasakit Center. Isa po ang syudad ng Maynila sa pinakamaraming mala- Malasakit Center sa buong Pilipinas. Para po sa Pilipino yan, karapatan nyo po yan. Lapitan nyo lang po ang Malasakit Center, mga kababayan ko. Ngayon, pangalawa, Super Health Center. Pwede po dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray. Yan po ilalagay sa mga iba't ibang parte ng bansa. Katulad doon sa Lake Sebu, sa Mindanao. Meron po isa doon na tinayo. Ang layo, dalawang oras ang biyahe. Tuwang-tuwa yung kapitan. Sabi ng kapitan at mayor, "Sir, pangalanan namin sa iyo itong bata dahil pinanganak itong bata bago ka dumating." Pagtingin ko sa bata, babae. Sabi ko, paano mo pangalanan sa akin, lalaki ako? Sabi niya, "Sir, hindi problema. Pangalanan namin ito ng Bongga." True to life story po yung ginagawa ko. Yung ginagawa kong trabaho, nangyayari po sa totoong buhay. Hindi po ako politiko na mangangako. Ginagawa ko lang po ang aking trabaho para sa ating mga kababayang Pilipino. Magkakaroon po ng pitong daan na Super Health Center sa buong Pilipinas. Yung mga buntis, pwede manganak. Yung hindi pa buntis, may panahon pa kayong Magpabuntis. Dapat may asawa kayo pag nagpabuntis kayo. Ngayon, pangatlo, specialty center. Yung mga heart center, kidney center, lung center, geriatric sa matatanda, pwede na po dyan sa mga specialty center. Maglalagay po sa buong Pilipinas. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan. Regional Specialty Center po. Sa buong Pilipinas ko yan ilalagay. Chairman din po ako ng Committee on Sports. Ayaw ko pong masayang ang inumpisahan ni Pangulong Duterte na labanan ang kriminalidad at ang illegal na droga. Kaya, through sports, Kapitan, kung meron kayong mga paliga rito, interbarangay o interpurok, tutulong po ako para ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Alam niyo, chairman ako ng sports twenty nineteen, nakamit po natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics. At nakadalawang gold tayo sa Paris Olympics kay Carlos Yulo. Taga dito po yon sa Manila, si Carlos Yulo, di ba? Suportahan natin ang ating mga atleta. Isa ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports. Meron na tayong eskwelahan na pwede na mag-aral ang student athlete sa New Clark City po, National Academy of Sports po. Ngayon, chairman din po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Kayo ang kinabukasan ng bayang ito. Tututukan ko rin po ang edukasyon ng ating mga kabataan. Meron po pinirmahan si Pangulong Duterte, free tertiary education noong panahon niya. Gusto ko pong i-expand ito para magkaroon po ng mga choices ang ating mga kabataan po. Free Tertiary Education Act. Asahan niyo po, magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Bilang inyong senador, I have authored eighteen laws. I have principally sponsored ninety laws. I have co-authored and co-sponsored one hundred ninety laws po. At wala po akong absent sa Senado po. Present po ako parati sa Senado po. Salamat sa inyong pagkakataong binigay sa akin. Salamat po sa inyo lahat. Tatawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo, mga kababayan ko. At uh, kayo naman po, pwede niyo akong tawagin Kuya. Pero may pakiusap ako sa inyo. Manong, huwag mo naman akong tawagin uh, Kuya. Siyempre magsalubong tayo. Kuya Bong, ah, ano ako, super lolo. <laughs> Madali namang tandaan ang pangalan ko. Pumunta kayo sa kanto, traffic. Ano yung maalala nyo? Ano yung green? Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok. Chooks to? Oh. Anong pangalan ng dating Pangulo? Rodri? Ang paborito naming ulam, mong... Oh, kita nyo? Anong tawag sa mahilig sa uh, alak? Lasing? Hoy, mga lasenggo, huwag kayo magmaneho pag nakainom. Delikado yan. Pag may nangyari sa inyo, ako na naman maalala nyo. Pag kayo ay na... Oh, kita nyo? Bo, tama siya. <laughs> Bo. Oh, Bong Go. At anong paborito nating araw? Walang trabaho, Ling? Anong paboritong hotel ni Phillip Salvador?
Hindi, hindi, mabait po yan. Kaya nga tinatawag natin ng Mister Epektibo. Yan talaga naman pong uh, nagmamahal rin po. Silang dalawa. Ako nakita ko sa kanilang dalawa ngayong uh, panahon, no, nagkasama kami. Yung pagmamahal nila para sa bayan. At uh, hindi po biro yun ang pagkakatiwalaan ka ng mahigit sampung milyong Pilipino po. Kakaiba po yun. So, uh, salamat po sa inyo. At gusto ko lang po banggitin na meron rin po kayong matatanggap ngayong araw na ito. Ito pong programa na isinulong natin na bibigyan ko kayo ng pambili ng housing materials. Ito pong E H A P program. Ako po nagsulong nito sa Senado. Et, matagal na, sa panahon pa ni Pangulong Duterte noon, E H A P program. Bibigyan ko kayo ng pambili ng housing materials ngayon. Ibili niyo po ng kagamitan. Palakpakan rin po natin ang ating N H A at E H A P. At iba rin po yung mga pagkain na dala ko po para sa inyo. So maraming uh, salamat po sa inyong lahat, uh, mga kababayan ko. Gusto, bigyan ko rin po sila ng pagkakataon na makapagpasalamat uh, sa inyo. Meron lang po akong sasabihin sa inyo. Sana po ay maalala ninyo sa mahabang panahon. Ulitin ko, bukas ang aking opisina sa inyo. Kung meron kayong mga pasyente na nangangailangan ng tulong, magsabi lang po kayo. Huwag ko kayo mag-atubiling lumapit sa akin. Wala po akong kaarte-arte sa katawan. Kung anong kinakain ninyo, ganun din po ako. Kung anong sinasakyan ninyo, ganun din po ako. Magsabi lang po kayo. Meron lang po ako sasabihin sa inyo, tandaan niyo po ito. Minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, ay gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Pasalamat tayo sa Panginoon sa buhay na binigay niya sa atin. At isali niyo rin ako sa inyong mga dasal na sana'y parati tayong uh, malu- malusog ang ating pangangatawan. Ako, ganun rin po ang dasal ko sa ating mga kapwa Pilipino na sana po ay malusog tayong lahat. Ako naman, kailangan ko rin magpa-check up, may mga kahit papano, hindi na rin tayo bumabata, singkwenta anyos na rin po ako. Pero sa totoo lang, lumabas talaga ako ng ospital dahil sabi nila, ba't lumabas? Unahin mo muna yung pagpapa-ospital mo. Sabi ko, hindi ko matiis doon na nakahiga lang sa ospital habang nangangailangan ng ating mga kababayan Pilipino. Kaya po ako pumunta rito sa inyo ngayon at sa dalawa pang nasunugan na mamaya para makapagserbisyo po sa inyo. Dahil mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.